So ayun na nga mga bes, nandito na nga kami sa Rizal. Bali, galing kaming Cavite, nag-start kami ng biyahe ang 2 a.m. Tas nakarating nga kami dito sa Rizal ng 4 a.m. Pero dumaan muna kami sa bahay sa bayan, nandun kasi si nanay sinundo namin. Tas nandito na nga kami sa bundok mga bes. Bundok kung tawagin kasi medyo mataas yung lugar mga bes. At yan na nga yung ano ko syempre, sinama ko yan kasi nga ayaw magpaiwan bes. Yung tipong akala mo naman hindi na ako babalik. At yan na nga, naiinis na naman siya. Yung alam mo yun, kahit hindi mo inaano, laging galit.
Yung galit na galit, sige. Yung galit na galit, yung susugod na. Yan, yung nanginginig. Ayusin mo. Ayun na. Papalapit na. Anong gagawin mo? Dali! Galit na galit dapat. O, diba? Yung todo na, yung todo, Lexa.
Pwede na ba mga bes? Pwede na ba artista yung anak ko? <laughs> Charis! So ayun na nga mga bes, katapos lang din namin kumain. Kaya yun, nahigiban ko na lang ng tubig si nanay kasi gusto niya siya yung maghugas. Ayan, gusto niya ma-experience maghugas, bes. So ayun na nga, first time ko din mag-igib ng tubig dito sa poso. Kailan lang din kasi ito nagawa. At yan na nga si kuya, oh. Sinamahan talaga din namin si kuya, sila kuya kasi ano, lilinisin nila yung bahay nila. At ito na nga mga bes, oh. Ang dami ng manok sa kabila. Pwede ba itinola yung mga yan mga bes? Mga panabong yata yan eh. Charot. <laughs> Pinagbalakan yung manok ng kapitbahay. Hala, baka may magkulang dyan ah. Hindi ako yun. Wala ako dyan ah. At yun na nga mga bes, hahanap tayo ng papaya tapos ng dahon ng sili. Charis. At syempre pagkatapos mo kumain, ano bang nararamdaman mo? <laughs> Kaya yung mga kasama ko, nag-aantukan ng mga bes, kanya-kanyang pwesto na. At syempre tayo muni-muni muna kasi nga kakakain lang natin yan. Tayo-tayo muna tayo dyan, bes. At napansin ko nga itong puno na to, ayan. Puno o halaman, ayan. Para siyang gumagapang eh. Ayun, ang ganda ng dahon niya. Para siyang ano, dragon tail, bes. Kahawig. At yun na nga mga bes, meron din dito nga, meron din ako napansin eh, no? <laughs> Hindi, ngayon lang din kasi talaga tayo nakauwi, bes. Ayan no, ang lalaki ng gabi. Pero sabi ni nanay kanina, hindi daw yun yung gabing kinakain. Ibang klase daw yun. So yun, ang laki oh. Ganda lang niya tingnan. At yun ang mga bes, nakakaantok naman talaga yung hangin, tapos yung parang init na may halong lamig kasi ang daming ang puno dito. Nakakaantok, bes. <laughs> Parang ang sarap matulog. At yan na nga mga bes, oh, wala pa yan ligo. Charot. So yun na nga mga bes, please like and share and follow for more and subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. May part 2 ito mga bes, pakiabangan na lang din. Maraming salamat. God bless you all!